Kumusta mga kaibigan? Eto mga lods, papakita ko sa inyo yung lugar na kung saan 6 na pamilya lang ang nakaligtas nung panahon ng tumamang pinakamalakas na tidal wave dito po sa bayan ng Baler. Welcome mga kaibigan, mga lodi, dito po sa Ermita Hill, dito po yan sa Baler Aurora. Bale, ito mga lods, makikita nyo rito, marami po ritong mga souvenir na pwedeng pampasalubong, meron po rito mga t-shirt, tapos may mga iba-iba pong klase ng mga bags na pwede nyo pong pampasalubong pauwi. Ito mga lods, makikita po natin dito na napakarami pong pagpipilian. Paikot po yan mga lods, dito po yan. Meron din po rito mga kainan na talaga naman di po kayo magugutom habang namamasyal po kayo rito sa Ermita Hill. Ang entrance po rito mga kaibigan ay 30 pesos lang po, kaya napaka-affordable po na mag-enjoy na po kayo sa napakagandang lugar na to. Ito mga lods, ang isa sa view deck na talaga namang napakaganda magpicture dito. Ayan mga lods, habang mayroon din po ritong bilihan ng kape na habang kayo'y nakatingin dyan sa napakalawak na dagat na yan, napakagandang view, pwede kayo nagkakape kayo na talaga naman napakasarap sa pakiramdam. Ito mga lods, oh, shoutout sa'yo Mac. <laughs> Ito mga lods, oh, napakaganda talaga ng lugar na to, sobra. Isa to sa the best na view dito po yan sa Ermita Hill. At ito naman po talaga, pwede kayo magpicture dyan. Tapos ito yung isa na napakagandang spot na pwede talagang pagtambayan at kuhanan ng magagandang pictures dito mga lods. Dito mga kaibigan, noong December 27, 1735, alas 2 ng madaling araw, tumama ang pinakamalakas at pinaka talagang grabe na pangyayari ng pagtama ng tidal wave dito sa lugar na to mga lods. Talagang di mo akalain na ganun mangyayari kasi pagkatapos pa lang ng Pasko, tapos magbabagong taon, at 6 na pamilya lamang po ang nakaligtas sa lugar na to. Nakaakyat po sila rito. Yung iba talagang hindi sinuwerte at di sila nakaakyat siguro rito, kaya daming namatay nung panahon na yon. Napakaraming nawala at namatay sa mapaminsala na tidal wave na yon mga lods, na tinawag na Tromba Marina. Yun ang isa sa pinaka nakakalungkot na pangyayari dito sa lugar na to mga kaibigan. Sa kabila ng napakagandang lugar na to, meron palang malungkot na nangyari dito sa lugar na to mga lods. Talaga naman na di makakalain na mangyari ng ganun. Tapos madaling araw pa, kaya siguro yung iba hindi nakaakyat at di nakapaghanda dahil kasarapan ng tulog yun. Eto mga kaibigan, mga lods, papunta naman tayo doon sa church. Ito po talaga yung isa sa pinaka magandang lugar dito, yung simbahan nila na talagang open siya. Tapos napakaganda, daming puno rito mga lods. Tapos napakaganda ng mga tanawin, napakaganda ng view ng dagat dito. Nakaka-relax dito mga kaibigan, mga lods, talaga nakaka-enjoy dito sobra. Nawawala yung stress nyo, yung pagod nyo sa maghapon na trabaho sa Maynila. Tapos kailangan talaga yung ganitong lugar na talaga nakaka-relieve ng mga stress. Ito mga lods, oh, makikita nyo na yung napakagandang view ng dagat dito. Habang nandito naman po yung chapel nila na talagang napakaganda.
Itinatag po ang Ermita Church noong 1606 na dating pangalan ay Hermitage of Our Lady of Guide, dedikasyon para kay Nuestra Señora de Guia. Ito mga kaibigan yung church, tapos ito po yung poon na nakaharap po sa dagat. Talaga naman ang ganda ng simbahan na to mga lods, open air pa at napakaganda ng view. Parang sarap magsimba rito kasi kitang kita mo yung magandang view ng dagat, tapos talagang napakalapit sa nature. Ang Ermita Hill po pala mga kaibigan ay parte ng 196.6 ektarya ng lupa na matatagpuan sa Mount Dibudalan, Barangay Sabali, dito po yan sa Baler sa Aurora. Dati rin daw po itong tinawag na Bahay Hill na ngayon ay Ermita Hill na, at sinasabi na mayroon daw po itong tunnel mula sa Barangay Santa Elena papunta po rito sa taas ng lugar na to para gamitin ng taguan o lusutan ng mga nakatira dito noon, sapagkat sumusugo daw dito mga lods noon ng mga Moro. At yung tunnel na yon mga kaibigan siguro ang nagsilbing taguan ng ating mga kababayan nung panahon na yon. At nung nagtayo ng garrison ang mga Kastila rito, siguro natigil na rin yung pagpunta o pagsakop ng mga Moro dito sa lugar na to. Yung tunnel daw mga lods mga kaibigan nandun sa may bandang gitna, pero di ko alam kung okay pa kasi sinara na po ata yun. Tapos makita rin natin sa may highway yung rebulto ng mga pamilya na nakaligtas sa lugar na to. Ito mga lods mga kaibigan, makita po natin dito napakaganda talaga ng lugar na to. At subukan po naman natin na puntahan yung cross na talagang nasa pinakatuktok ng bundok na to. Talagang makita po natin dito na pinangangalagaan ang buong paligid na to. Napakadaming puno, malalaking puno. Tapos malinis din ang lugar na talaga namang inaalagaan. Mabuti po yun dahil talaga naman pong isa to sa pasyalan. Dito po yan sa Baler. Konting kaalaman po pala mga kaibigan kung ano pagkakaiba ng tidal wave sa tsunami. Ang tidal wave po ay cause po ng ocean tides at ang tsunami naman po ay cause ng lindol sa ilalim po ng tubig o kaya ng volcanic activity, kaya po nagkakaroon ng tsunami. Eto mga kaibigan, aakyatin ko yung cross sa pinakatuktok ng bundok na to ng Ermita Hill. Ayaw ko sa mga makasama ko, kaya ako na lang mag-isa. <laughs> Meron po itong 255 steps na talaga naman napakalayo siguro ng lugar na to mga lods. Ngayon ko pa lang to aakyatin. Pero napakaganda ng view ng mga puno na talaga naman nakaka-inspire umakyat kahit na ganito yung malayo akyatin. Susubukan natin para makita natin yung cross doon sa pinakataas, pinakatuktok nitong Ermita Hill na to mga lods. Pero habang paakyat ako parang kinakabahan at <laughs> kinikilabutan ako kasi mag-isa lang ako, tapos wala talagang makakasalubong, wala kang makakasama man lang. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Sinubukan ko tong akyatin kasi gusto ko talagang ipakita sa inyo, gusto kong ikutin ang buong Ermita Hill, yung kabuuan nito mga lods. Kaya halina't samahan niyo po ako <laughs> kahit na ako'y kabado at kinakabahan kasi talagang hindi ako sinamahan ng makasama ko, nandun lang sila sa baba lahat. Naantay na lang nila ako dun.
Parang gusto ko na nga bumalik mga kaibigan. <laughs> Pero gusto kong ma-explore talaga yung lugar. Talagang sabi nga nila sa kanta, ang takot ay nasa isip lamang. Pero kung talagang gusto natin makita yung kabuuan, talagang pupuntahan natin. Kahit na ako'y hingalin, kahit na ako'y kinakabahan. Pero wala naman, okay naman dito mga lods. Tsaka araw naman. Kaya talagang kayang-kaya natin to. Hindi pa nga ako nangangalahati mga kaibigan. Talagang grabe na yung hingal. <laughs> Grabe na yung pagod. <laughs> Tara, punta natin yung cross para sa kinabukasan. <laughs> Para makita natin mga lods yung kabuuan. Kasi talagang sayang naman yung pagpunta natin kung hindi natin mapuntahan yun. Tagal-tagal ulit tayo makakabalik dito siguro. Ito mga lods, oh, may ginagawa ritong bagong building. Dito po yan sa may halos kalahati na nitong cross na to paakyat.
Oh my God.